Kumuha ng isang kapirasong puting papel, pulang ballpen, pula or itim na ballpen, isang basong babasagin at lagyan mo ito. Ang baso ay lagyan mo ng kalahating rock salt. Sa papel ay isulat mo ang tatlong beses sa taas ang iyong pangalan, tatlong beses ang iyong pangalan. Sa baba naman ay isulat mo ang 520 8888. So, tatlong beses ang pangalan and then <clears throat> sa baba po ng pangalan ay isulat mo ang 520. Sa baba ng 520 ay isulat mo ang apat na litrang number 8, infinity number. Pagkatapos ay itupi mo ang papel paharap sa inyo ng tatlong beses din. So, isa, dalawa, tatlo. Pagkatapos po ay kuhanin mo ang baso na nilagyan mo ng rock salt at isiksik mo dito ang papel. Pagkatapos po nito, ilalagay mo po ito doon sa part kung saan ito nasisinagan ng araw, kung saan southeast, kung saan sumisikat ang araw, kung saan sumisikat ang araw ay doon mo ilagay ang ating ginawang pampaswerte. Ito po ay magdadala sa atin or magpapapasok sa atin ng mga positive energy na magiging sanhi ng mga swerteng papasok din sa ating tahanan. Muli, lagi nating pinapaalala na lagi natin itong samahan ng pagsisikap. Lagi tayong nagsisikap tayo, nananalangin tayo, naniniwala tayo, may pampaswerte tayo, <clears throat> tiyak, doble-dobleng swerte ang ating makakamit.